Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa G-Spot. So, bago natin simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang importanteng paksa na tiyak ay marami ang curious tungkol sa G-Spot. Ang parte ng katawan ng babae na ito ay madalas pinag-uusapan pagdating sa kasiyahan at intimacy. Tatalakayin natin kung saan ito matatagpuan, ano ang papel nito sa kasiyahan ng babae, at paano makakatulong ang kaalaman dito para mapabuti ang intimacy sa isang relasyon. Kaya kung gusto mong matuto, panoorin mo lang ang video na ito. So, number one, ano ang G-Spot? Ang G-Spot ay isang sensitibong bahagi sa loob ng ari ng babae na kapag nagagalaw ito, maaaring magdulot ng matinding kasiyahan. Pinangalanan ito ni Doctor Ernst Grafenberg na unang na-describe na lugar ito noong nineteen fifties. No, na, na ano ito, nalaman ito ni Doctor Ernst Grafenberg. Siya po ang naka-describe kung nasaan ang lugar na ito. So, yung number two, saan matatagpuan ang G-Spot? Ang G-Spot ay matatagpuan sa anterior na pader ng ari o sa likuran ng tinggil, isa o tatlong inches sa loob, at may kaunting magaspang o may teksturang pina, pinakaramdam kumpara sa paligid nitong bahagi. Maaring magkaiba ang laki at uh, sensitibo nito sa bawat babae. So, ang ibig sabihin kapag na, na ano mo yon, nasalat mo po yon, yung lugar na yon ay medyo may pagka magaspang. So, parang hindi naman ano ha, hindi yung ibig sabihin na anong klase. Basta, hindi siya talaga plain lang pag hinawakan mo na balat doon, hindi. Medyo magaspang yung tekstura niya. So, yan po matatagpuan. Isipin nyo na lang na nasa likuran noong mani ng isang babae. Doon sa ilalim ha, hindi dito sa labas. Doon sa ilalim. Kaya kapag uh, Ah, kapag ginalaw ninyo yan sa inyong mga, kahit gamitan ninyo ng ano, ng daliri ninyo, ay parang papala ang dating, para kayong nagpapala, no? Pag ganun, no? Nagpapala kayo, kaya maaabot nyo yun. Hindi po pa, pababa, pataas po, kasi nandoon nga sa likod ng ano eh, ng manisya, nakalugar. So, nandyan po banda ang tinatawag na G-spot. Number three, paano makakatulong ang G-spot sa kasiyahan ng isang babae? Maraming babae ang nag-uulat ng mas mataas na kasiyahan, mas malakas na pagkapukaw at minsan pwedeng, pwedeng makatapos ang babae kapag ito ay nagagalaw. So ang ibig sabihin, kahit doon pa lang, pwede nang uh, makatapos ang si Manay, kumbaga. Kasi nga, sensitibo po ang lugar na iyon. Yan po ay ating tandaan na isa rin po yan sa lugar sa baba, sa babae, isang bahagi sa babae na napaka, napaka ano talaga niya, napaka-sensitibo. Kaya ano, pagtuunan nyo ng pansin yan tal- dahil talagang totoo talaga yung G-spot. Hindi po G ka sa G-spot. At ang number four naman, paano mapapabuti ang intimacy sa pamamagitan nito? Tanungin ang iyong partner kung ano ang kanyang nararamdaman at maging maingat sa proseso ng eksplorasyon. So, yan po ang una, no? Kailangang uh, tanungin ang iyong partner kung doon ba talaga, nararamdaman ba niya talaga na yun na ang lugar. So, kailangan po nating, huwag tayong mag-atubiling tanungin ng, sa ating part, ang ating partner. At pangalawa, paghanap ng tamang anggulo naman ito. Mas madaling tamaan o mahanap ito sa, ano, sa anggulo na parang patuwad. Alam niyo na yon, yung aso, no? Yung parang aso. Alam niyo guys, hindi na natin masyadong binabanggit yung mga sobrang hindi kagalang-galang na mga salita kasi bawal po siya. Kaya ginagawa na lang natin is yung inaano natin, pinasa, pina, pinapasikot-sikot na lang natin, no? So yung parang ano, parang aso na lang ang sabihin natin. So mas maganda yung ganong ano, para mas madaling matamaan yung tinatawag na G-spot. At ang pangatlo naman, Magsimula ng banayad na pressure at dahan-dahang dagdagan ito. Siguraduhin tanungin ang iyong partner upang matyak na komportable siya sa iyong ginagawa. So, ang ibig sabihin, banayad lang. Tapos, kung alam mo na na parang uh, komportable naman ang iyong partner, dagdagan mo na. No? Dagdagan mo ang tinatawag na pressure. Ikaw na nakakaalam. Kasi, ano naman eh, alam na, alam, alam ko na alam nyo naman na kung ano ang gagawin kapag nasisiyahan ng isang babae. Pwede nyo nang anuhin yon, yung bigyan ng pressure, kumbaga, no? Kaya yan po, dagdagan nyo. Siguraduhin lang na tanungin talaga kung komportable ang iyong partner. At ang number five naman, pagkakaroon ng emotional intimacy. Kapag ang parehong partner ay nakaranas ng kasiyahan mula dito, madalas na lumalalim ang emotional intimacy sa pagitan ng magkapareha. Nagiging mas bukas ang bawat isa sa pagpapahayag ng kanilang nararamdaman, kaya't nagiging mas matibay ang relasyon sa kabuuan. So, ibig sabihin, magkaroon ng emotional intimacy, lalo na kung pareho namang ano kayo, yung nandoon yung satisfaction, ano, na ibig sabihin. At ang pangwakas naman, ang pinakamahalaga ay ang komunikasyon, paggalang sa bawat partner upang magdulot ng mutual na kasiyahan at pagpapalakas ng relasyon. So ang ibig sabihin guys, napakahalaga po ang komunikasyon kahit nasa bakbakan na kayo. Dahil kung ang isa ay parang robot, wala na pong mangyayari. Kaya tanungin natin para naman may sumagot. Kapag tinanong natin ang partner natin kung ano ang kanyang nararamdaman, ano ang kanyang mga kagustuhan, alam ko na sasagot yan dahil dalawa lang naman kayo sa ano na yun eh, sa lugar na yan eh, di ba? O saan kayo, saan nyo ginagawa ang labanan na yan. So yan po, no, ang pangwakas natin. So sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang video ngayong araw na ito. At uh, sana huwag kayong magsawang tumangkilik sa channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat at sa muli ang inyong lingkod. Bye-bye!